Special Action and Intelligence Committee for Transportation nagkasa ng operasyon sa EDSA Busway, Santolan ngayong umaga. Ambulansya at pulis na may expired na lisensya kabilang sa nasita. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Tama ka dyan, Audrey. Ilang sasakyan nga ang nasita ng mga tauhan ng SAICT sa operasyon sa EDSA Santolan Busway ngayong Biyernes. Kabilang na dyan ang ambulansya, Emergency Response Vehicle ng MDRRMO at pulis na expired na ang lisensya. Pagputok pa lang ng liwanag, nakabantay na ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa EDSA Santolan Busway. Nasita nila ang isang ambulansya na bigong makapagpakita ng trip ticket. Naharang din ang Emergency Response Vehicle ng Baggao Cagayan, MDRRMO, na walang sakay na pasyente. Nasampulan din ang ilang motorsiklo, kabilang na ang isang pulis na expired na ang lisensya. Pinatawan siya ng multang 3,000 pesos at 5,000 pesos dahil sa pagdaan sa busway. Nasita rin ang isang bus na papuntang educational tour sa Taguig. Sa ngayon, 13 sasakyan na ang nasita at pinatawan ng multa ng SAICT. Pinapayagan na makadaan sa EDSA Busway ang mga ambulansya, fire truck at sasakyan ng PNP na may lehitimong operasyon. Gayon din ang sasakyan ng Pangulo, pangalawang Pangulo ng bansa, Senate President, Speaker ng House of Representatives at Chief Justice ng Supreme Court. Samantala, umabot na sa 57.3 na milyong pasahero ang naserbisyuhan ng EDSA Busway Program mula Enero 1 hanggang Nobyembre 30, 2024. May 370 na bus na bumabiyahe araw-araw para tugunan ang mataas na demand ng transportasyon lalo na ngayong holiday season. Ang operasyon ng busway ay mula sa Monumento Caloocan hanggang PITX Parañaque, kung saan 45 minutes hanggang isang oras lang ang biyahe. Audrey, sa lagay ng trapiko, mabilis pa ang daloy ng mga sasakyan dito sa northbound ng EDSA Busway, pero yung southbound ay may pagbagal na sa daloy ng mga sasakyan. Paalala sa ating mga motorista, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 9 at 0 ngayong Biyernes mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat po sa mga kababayan nating babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.